Ito na yung request ng isa nating follower. Laman loob ng baka at nagre-request siya ng papaitan. So gagawin natin yan ayon sa version lang natin dito. Sisimulan natin sa pagpapalambot nitong mga laman loob. Gagamit na tayo dito ng pressure cooker para mabilis. Kayang-kaya na to sa thirty minutes ng pagpapalambot. Lagyan natin ng tubig tapos konti lang asin. Takpan natin tapos pakuluan natin at hintayin natin humuni bago tayo magbilang ng thirty minutes. So okay na yung thirty minutes, hahanguin na natin. Sure ball naman na malambot na ito. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa oras na ito. Welcome na welcome po kayo dito sa Cook and Taste. Ngayon naman, pinalamig ko lang ng bahagya para mahawakan at mahiwa natin itong ating mga laman loob ng baka. Ganito lang kalalaki yung ginagawa kong hiwa para naman pagsubo mo, eh hindi ka naman masyadong mahirinan o mabulunan. At malambot naman na to, hindi mo na kailangan pang matagal nang nguyain. Ngayon, igigisa na natin itong ating mga hiniwan laman loob. Inumpisahan ko lang sa paggigisa ng luya. Tapos kasunod na nito, yung pinitpit nating bawang. Isang ulo ng bawang yung aking pinitpit. Tapos lalagyan na rin natin ng hiniwa kong sibuyas, isang pirasong sibuyas na pula lang. Tapos ilalagay na natin itong mga ginayat natin na laman loob ng baka. Halo-haloin lang natin hanggang sa magsama-sama na yung ating mga rekadong nilagay. Tapos timplahan natin ng patis. Tapos lagyan natin ng mga mil nobesyentos nobenta y otso paminta. Halo-haloin lang natin ulit. Tapos nyan, pwede na natin ilagay yung pinagpakuluan natin kanina. Bago ko ilagay yung pinagpakuluan, binawasan ko lang ng sebo o ng mantika. Masyado kasing marami. Ngayon naman, nagpiga lang ako ng mga sampung kalamansi at itong pinagbalatan, ito yung ilalagay natin dito sa ating niluluto. Ito yung ginagamit kong pampapait. Since wala ako ditong gamit na pait, eh ito na lang. Tapos lagyan lang natin ng siling haba at halu-haluin lang natin. Hintayin natin hanggang sa lumambot yung ating mainilagay na kalamansi at saka yung sili. Habang naluluto yung ating kalamansi o yung balat ng kalamansi, medyo pumapait ang lasa niyan. Pero kung gusto mo talaga na mapait na mapait, pigain mo pa ng pigain yung pinakabalat na yan kapag naluto na. Siguradong makikita mo yung hinahanap mong pait. So eto na, start na tayo kumain. Ganun lang naman kabilis at ganun lang naman kadali yung ating version na ginawa rito. Kung gusto mo ng authentic na papaitan, mas mainam talaga na meron tayong gagamitin dito na pait o yung kinain ng baka, yung kanyang kinain na damo doon sa loob ng tiyan. Tapos yun yung pipigain mo, sasalain mo at ilalagay mo dyan. Pero itong ginawa ko na to, simplest way lang. Salamat!